Na malapit na kasi Pasko. Yung mga hindi pa nakaka-subscribe sa akin, pamasko nyo na lang sa akin. Subscribe na kayo. Nandyan yung button sa baba. Pindutin nyo na lang. Salamat! Out pala sa Tropang Pigboy, Liga 1.
Mga kaibigan, ang paligawan ang
Tolentino West. Magandang hapon mga kaibigan. Mga pade made. Kumusta kayo lahat? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan saan man kayo sulok ng mundo. Sana'y lagi kayong mag-iingat. Biyahe natin ngayon, mabiya lang. Dito sa may Carmona. Malapit lang. Makikita ko lang sa iyo yung dito, yung daanan ko. Na mga dati pa rin dinadaanan. Hindi rin dumaan doon yung papuntang, halimbawa, papunta ng Tagaytay. Hindi dumaan doon. Pero mas mainam talaga Calax. Mas maganda rin. Eh, panoorin nyo lang mga kaibigan. Yun mga kaibigan, alis na tayo rito sa ating garahe. Biya lang tayo, Carmona.
Yung second trip ko, bago magsuno. Yung BC.
Ang daanan namin dito mga kaibigan. Kasi ginagawa yung kalsada eh. Ano? Ginagawa yung kalsada. Ito? Ginagawa yung... <laughs>
Dapat kasi na doon pa lang inaharangan eh.
Hindi, nagtawagan nga sila eh. <laughs>
Pwede. Ayan, oh, yan.
Atras.
Malaki, sinusundan natin, laki. Tayo tayo dyan. Ayun pa, oh, mamaya na, meron pa isa, oh, ayun, oh. Ay, ano ba yan?
<laughs> Gawa kasi kalsada dito mga kaibigan, dito sa amin. Kaya yan, medyo nagkaka-traffic-traffic tayo. Siyempre bigayan lang, bigayan.
Ginawa lang best doon.
Doon na lang sa office. Nasa bolt yung fish eh.
64 ang karga natin.
Ilan?
64.
64?
Oh. Tapos ano, 53.
Ayun, 64.
Dagdagan lang ng 11.
Mga kaibigan, yung naglalakad na yan na palapit, kasama ko yan sa biyahe. Oh, live sila, live.
Oh, live sila.
Saan punta? Ha? Ang aga nyo naman. Lista ng lista sa tukod, wala rin naman nangyayari sa tukod.
Kaya nga. Walang kwenta.
Eh, lilista ka ng tukod. Hindi naman babayaran.
Tapos natatagalan ka dyan.
Tapos eh, sasabihin ano.
Question na ka pa. Ayun doon, oh, may mga kahoy dyan sa ganyan. Dyan, oh, nalaglag yung una ng
Ah.
may sinap ni kinalso ng yung ko doon sa taong yun.
Wala pa si Eric. Sinat mo na?
Yan yung mga bato na yan, oh. Yan dyan, oh.
Ay, dito?
Nalaglag, oo. Ayan yung mga bato na yan.
Putang ina, ba't nalaglag dito?
Doon na lang kaya tayo sa
Pantalo.
ano daw? Ano ba puputol ang daliri mo?
Bantay muna tayo.
Pero papaganda.
Dami natin karga. 79.
79.
Oo.
Agapon, anong oras ba tayo umalis?
Ganito rin.
Hindi, mas maaga yata tayo maghapon eh.
Alas 2.
Alas 2 ba tayo maghapon?
Oo.
Ngayon, anong oras na ba?
Alas 3. Alas 2.
Alas 2. Dumating tayo sa Nobia, alas 3 eh.
Alas 3. Tama, tapos tayo ng maaga. Ngayon daw kukuhanin yung jersey. Kaya nga ipo-fully paid na ni Boss Lexi.
Ngayon?
Wala. Ikaw hindi si Ma'am Chena nagsabi na ang tao, nasaan ang tao? Nabiya ang biyahe niyan. Oh, yun.
Nainay niya. Tapos, GC natin walang kwenta.
Chinat ko si Tanya, ma'am, nabiya ang biyahe namin. Sabi si Ma'am Che, nagbigay na ng schedule si Redo.
Tapos di niya man lang alam. Kaya akala ko tuloy walang biyahe dahil sinend niya ano eh.
Kaya nga,
Nag-chat si Kuya Edwin ano eh. Uwi na kami.
kakaumay eh.
34. May butal na 5 ulit. Tapos sa Akay, ganun ulit. May mga butal ulit. Sa Baluna, may butal.
Ha? Ganun pa rin, 35-35.
Oo.
Traffic kasi sa ano eh, sa
Ilang karga natin na vlog?
64?
mag-aaginaldo sana ako eh. Traffic yung era eh.
Ba't mag-aaginaldo ka? Ano ba biyahe natin?
Nubea.
Oo, ba't mag-aaginaldo ka?
Diretso na sana tayo. Ikot.
GMA. Hindi, baka matraffic tayo sa GMA, sa tulay.
Oo nga, doon tuloy-tuloy.
Pinabababa ko pa naman yung best ko.
Kasi kala mo may ilak kaya.
Oo. Kaya sabi ko, baba ko na ito. Yung pala, kaya pala nasa bag ko, hindi ko pa binababa, ibig sabihin, nabiya.
Nagpapaiwatig na pala yung best mo, no?
Oo, tsaka nang yan. Kaya pa ako.
Galax pa tayo ngayon mga kaibigan kasi dinadaan pa tayo ng opisina sa Aguinaldo. Paikot-ikot lang muna tayo ngayon.
Ikot tayong ganun, tapos babalik na natin.
Dapat nga dalawang ikot ng ano eh, circle na to eh, bago dumiretso eh.
Oo nga eh.
Parang paikot-ikot lang muna ano. Parang na-vlog na natin to, di ba?
Oo.
Oo, na-vlog na.
Unang bukas dito.
Yung unang bukas.
Oo.
Oo.
Oh, Aguinaldo na mga kaibigan. Daan tayo sa ating office.
Ating madam.
Madam, mga kaibigan. Galing Calax, paglabas galing Aguinaldo, Tibig. Yung kanan. Dito tayo sa kaliwa, punta tayo kaong. Kaong tayo, kaong. Saka maguyam. Yon, kaong na mga kaibigan. Kaliwa tayo, kaliwa.
Ba't kaliwa kanan?
Ay, kanan pala, kanan. Ba't ang hilig ko sa kaliwa?
Tapos yung upuan na ano.
Ah, pasukan ng ano.
Malapit lang ang biyahe natin mga kaibigan. Maguyam na tayo mga kaibigan, maguyam. Dito lang yan sa Silang. Parang na-vlog ko na to eh. Pangatlong vlog ko na yata. Wala kasing ibang daan. Governor Drive, mga kaibigan. Puntang Carmona. Galing Maguyam. Medyo traffic-traffic lang tayo kay labasan yata ng school. Saka malapit na kasi Pasko. Yung mga hindi pa nakaka-subscribe sa akin, pamasko nyo na lang sa akin. Subscribe na kayo. Nandyan yung button sa baba. Pindutin nyo na lang. Salamat!
Kaliwa na tayo dito mga kaibigan. Dito sa Governor Drive na papuntang
Nobia.
Carmona. Dito lang tayo sa Nobia.
Bangkal.
Bangkal lang tayo, bangkal.
Yan po, nakikita niya.
Kita nyo yun, mga kaibigan.
Section 6.
Dito na tayo mga kaibigan.
Ano naman ah.
Dito lang muna tayo parada kay may lalabas. Dito na tayo mga kaibigan sa loob. Matatagalan tayo dito mga kaibigan. Kasi ang haba ng pila oh. Eric. Ayan oh. Ang dami. <laughs> Nagtago. Ang dami kasing aantayin.
Ano daw?
Okay mga kaibigan. Hanggang sa muli. Bye-bye.